Okay, so what's up, riders? So, magkakape tayo. Tapos bibigyan din natin ng kape si Yayabs. Gagawin natin yung kape na bibigay natin sa kanya. Itong ano, Dolce Gusto. Yan. Tapos walang sugar. Tatanggalin natin yung sugar kasi maka ano siya eh. Maka yung 3 in 1, dadahan-dahanin natin siyang matanggal sa 3 in 1 na kape. Adik na adik na adik na adik. Sobrang adik. Napaka-adik niyan sa 3 in 1 na kape. Kaya ang dami niya sakit. Mayat maya inaatake ng asthma niya. Tapos sinabi ko nga sa kanya, tigilan niya muna yung sugar niya yun. Kasi nga, isa sa nakakapagpalala ng kanyang asthma yon. So, although sinabi kasi sa kanya ng doktor na okay sa kanya yung magkape, pero hindi sinabi ng doktor ng malinaw na dapat yung kape niya eh huwag yung 3 in 1. Kasi masama din yung mga 3 in 1 coffee na yan. Ang daming sugar niyan. Kaya gagawin natin, yan, ito. May mga stevia na, puro <laughs> stevia na. Tapos may monk fruit pa ako. Ah. May monk fruit pa tayo. Yan yung ilalagay natin dito. At least kahit pa paano mabawasan yung, matanggal yung sugar. So, yung stevia, sweetener lang siya. Galing siya sa stevia leaf na sa tingin ko, sabi ng mga doktor eh, mas okay, mas healthy, mas pwede kaysa sa sugar, refined sugar, no? Let's go. Timplahin na natin to. So, ito pala yung coffee maker natin, La Home. La Home. So, nandito na yung ating, nandiyan na siya. Ganyan lang naman yan. Tapos, dito tayo sa pinakamarami. Meron na pala ako ditong isang ano. Yan, isang piraso lang ilalagay natin kada isang timpla. So, ito yung sa akin. Wala akong stevia, hindi na ako naglagay. Mas ninanamnaman ko siya ngayon. Pero kay Yayabs, gagawin natin ng ganito. Lalagay natin ng ganito. Ito yun siya. So, syempre, kung gusto niyo rin ng mga ganito, kung gusto niyo rin ng healthy living at ng mga stevia na sweetener, eh, pwede nyo mabili sa akin, pwede nyo ma-check out dito yan. Nandito sa description yung link. Yung click nyo lang yan, dadalhin nyo sa shop. Actually, kahit ito, pwede nyo mabili dyan. Pati yung itong Dolce Gusto, o, di ba? Ito na. Ito na siya. Pero alam nyo ba, hindi niya magugustuhan to. Pero pag naka-video siya, no choice siya, iinumin niya yan. Maano yung maselan. Eh, ako na, alam mo naman yung kape ko, ito lang yung kape iniinom ko. Alam mo naman, hindi man ako umiinom ng kape. Alam mo naman, gantong kape lang yung gusto ko. Alam mo naman, puro ganun. Ganun marinig niyo mamaya. Mamaya, puro ganun. Ito na, tunog na siya.
Ano ito? Order. Na nilagay ko na pala yung stevia. Andun sa ibabaw kanina yung kulay puti yan. Nilagay na natin to. Ayan. Hindi ko lang na-videohan kasi mag-isa lang ako. Sasali natin dito kasi mainit yung hawakan. Ayan, para at least hindi siya mapasok. Bango, sarap. Ayan, bibigay natin sa kanya. Pero promise, aayawan niya to. Diba? Aayawan niya to, no? Ng madam niya.
Ayun yun.
Gusto niya yung 3-in-1 lang na instant coffee. Pero syempre, kailangan inumin niya to. No choice siya dapat. Bigyan mo na ba ng kape to? Very good. Ah! Kape.
Si mapait na naman yun. Si mapait na naman yun. Si mapait na naman yun.
O, diba? Sabi ko sa inyo eh. Hindi pa. Narinig niyo ba?
Natry ko talaga, be. Kahapon nag-abot ka talaga.
Hapon, hindi pa ako nag-abot niyan. Kakaabot pa lang, <laughs> Mainit talaga. Oh, hindi niya na ubusin yan. Matamis, di ba? Masarap, di ba? Oh, ang sarap, di ba? Parang Starbucks, di ba? Parang Box Coffee, di ba? Parang ano pa ba mga kapihan dyan? Parang Tim Hortons, di ba? Di ba? Di ba? Di ba?
Ay, hindi ko masyadong tikman ang paso yung dila ko.
Kasi yung bula muna, eh pag ganito kasi, yung bula muna yan, oh, hindi mo titira.
Grabe, umuusok pa ang mo. Dahil manin talaga yung dila mo, be.
Yung bula lang muna, ay tignan mo.
Kita ba sa camera yung usok? Mm.
I-ano mo muna yung bula.
Kita mo, umuusok talaga, be. Umuusok talaga.
Ayan, tignan nyo, matapang, di ba?
Ay, sa totoo lang talaga tayo, kahit naka-video pa yan.
On the record, on the record, on the record.
Ayan, o. O, sige, o. Ilalaban niya yan, kahit anong mangyari. Tas ako na naman mali, ako na naman masama. Ayan, o, kita nyo, usok.
Ayan, nakikita yung usok. Ganda ng cellphone ko, no?
Tapos itong mug na to, talagang nakakapag, ano to, nakakapag ano siya ng heat. Ibig sabihin, napapanatili niya.
Ano?
Tapos, papainom niya sa akin ganito.
Wow. Nag-promote pa, pinromote pa yung mug. O sige, pwede nyo rin orderin yung mug dito sa amin, ha. Ayan. Nag-promote pa nga.
Hindi sa promotion. <laughs> Isa pa yun. Sobrang hindi man lang pinalipas na uubusin ko, pero palamigin mo naman.
Ah, wait lang. Uubusin mo hindi? Ah, sige. O sige, palamigin mo.
Tingnan mo.
Okay. Sige, iaalis na ako. So, okay.
Grabe.
Uubusin daw niya. I'll be back. Huwag lang itatapon sa CR.
O, hindi ko ugali.
Ulitin mo yung mga reklamo mo. Hindi ko na videoan. Dali. Bisa mo.
Video ng video, di man lang sabihan pa. Nakapaghilamos man lang ako.
Hindi ka man naghihilamos, hindi ka naliligo. Bukas pa yun, matagal pa yun.
Aray ko!
Sarap, di ba? Oh.
Tabang.
Ang tabang.
Ano, eh, ikaw, eh, ano na naman yan?
Kaya ng ano kasi.
Kasi tayo parehas ng taste buds and reject.
Kaya na sinasabi ko sa'yo, nasanay ka kasi ng 3-in-1 ng 3-in-1, instant coffee ka ng instant coffee.
Ipapatikim mo sa akin tapos gusto mo yung comment ko, same lang ng comment ng nasa isip mo.
Sige. Okay na. Yun na comment, yun na comment mo.
Oh, eh, ito yung comment ko. Matabang.
Sige. Maubos mo hindi.
Pilitin, magtatampo ka na naman.
O kasi naka-video ka eh. Pag hindi ka naka-video, hindi mo man titikman yan. Sige, i-roll mo yung mata mo.
Ayaw na lang magsabi.
Sige, huwag ka na magsabi.
Ah, ayaw na lang magsabi, baka ma-video pa.
Naka-video ka nga.
Hindi, wag mo na lang sabihin kasi naka-video ka. Ah, baka ma-hurt ka pa lalo.
Very good. Dapat talaga nakaganyan ka.
Video na lang tayo lagi. Naka-video ka, naka-video ka. <laughs> Ang sarap. Ang tamis. <laughs> Gusto mo ba ganun? Ayaw tanggapin yung sarili kong comment.
Hindi. Wala akong sinabi ko nang sinabi ko, papalitan mo yung kape mo. Magpapalit ka ng kape.
Tamisan mo naman, be.
Day, hindi pwedeng dalawang stevia sa isang baso.
Walang lasa eh.
Ikaw kasi naka 3 in 1 ka na, naglagay ka pa ng asukal.
Eh, paano yun? <laughs> Paano yun? Oy. Hindi mo na-gets yung point ko eh.
Mamaya, magkakape ka, titiplan kita ulit ng ganyan. <laughs> Tignan mo yung mukha niya.
Kaya ako nagkakape kasi yung lasa na yun, yun yung hinahanap ko.
Tignan niya yung mukha. Hindi may pinta. <laughs> Hindi may pinta yung mukha.
Eh, syempre, alam mo yun, aanin mo to, ganun din.
Kailangan katulad ng sabi mo yung taste, katulad ng sabi mo yung taste bud mo.
Tatamisan ko din to, di matamis din to.
Kailangan masanay ng taste bud mo sa ganyang kape.
Hindi siya nasanay, Yayabs. Gusto ko siya, hindi siya because nagustuhan ko kasi nasanay siya.
Okay,
Magkaiba yun.
sige, sabi mo lahat ng gusto mo.
Magkaiba yung nasanay yung ano mo, kaya yun ang gusto mo. Magkaiba yun niya. Para ka namang hindi nagkagusto sa
Nagbago ka ng brand ng kape mo, ibig sabihin,
Nescafe din yun. Nagbago lang sila ng packaging. Ano ba pinagsasabi mo?
nagbago ka nga, Day.
Anong brand? Sinasabi mo, Nescafe lang yung brand ko, be.
Cream, dati creamy white, ngayon, ay iba na yan. Ano, hindi, iba na yan.
Creamy rin yan.
Iba yung creamy white.
Ewan ko sa'yo, Yaya. Paglalaban mo na naman, eh.
Paglaban natin, sa harapan mo, saan na yung kape mo? Papakita ko sa'yo.
Ay, nako, Yayab. Same brand na Nescafe lang yan.
Ito. Creamy white to dati. Creamy latte. So, parehas pala ng brand. Magkaibang flavor.
Oh, yun linawin mo.
Yan.
Oh.
Nag-iba ka ng flavor ngayon. Iba hindi natin yung flavor mo.
Yun yung point ko.
Nescafe din yan. Ha? Nescafe din yan. Brand din yan. Brand mo din yan. Nescafe din yan.
Dolce Gusto.
Yan, yung tamis kasi nito yung hinanap ko, kaya ako nga siya, ano eh.
That's why, yung tamis nga niya nang tatanggalin natin.
Yun nga ang problema, tinanggal mo yung sugar, di wala rin, hindi ko din ito magugustuhan.
Tignan mo ilang sugar yan, ayan. Oh, tignan mo yung sugar niyan. Tignan mo yung sugar niya. Ilan yung sugar niya? Asan yung sugar niya? Sugar, sugar, sugar. Eh, no, sugar niya. 8.6 grams.
Oh, tama, 8.6 grams man.
Ha? Siya nga pinakamarami dito. Nilalang mo. Oh.
Akin na, natural. Ito naman parang first time mo naman magkape.
Tignan mo. Yung kape.
Bakit ilang grams tong nilagay mo dito?
Wala.
Walang grams, walang bigat? Walang grams, walang bigat? Walang grams, walang bigat? Walang grams, walang bigat?
Walang asukal yan, Day. Stevia yan. Hindi yan sugar. Stevia yan, Day.
Asan na yung 8.6?
Oh, di ba? Shock ka, di ba? May tamis pero walang sugar.
Wala nga tamis. Ang tabang nga, di ba? Yun ang comment ko, di ka nakikinig. Nabago mo yung statement ko. Ano?
8.6 grams yung ano mo.
Sabi mo yan ang pinakamadami. Oh, sodium 95.
8.6 grams.
Oh, ano?
Ang 95. Oh.
Oh, yun ang pinakamadami. Sabi mo.
Ano ka grams?
Sodium 95. Oh, ano?
Ang 95. Oh.
Oh, yun ang pinakamadami. Sabi mo kasi yung pinakamadami.
Ano ka? Tignan mo nga ulit. 0.95 lang yan.
Carbohydrates 14. Be, ano mas malaki? 8.6 o 14? Lalaban mo na naman.
Ay, ay, ay.
Sabi mo kasi yun yung pinakamadami, yung sugar. Ayun. Try mo ulit, ilalaban mo na naman sa akin.
Ayan, sige. Paglaban na. Oh, sige.
Ano sa statement mo, yan ang pinakamalaki dyan.
Ikumpara mo dyan. Ikumpara mo po. Wow! <laughs> Binasa
Be, ingredients talaga yung Be, 14.
yung sodium. Milligrams yun, Day.
Yung 14, yung sinasabi ko talaga sa'yo, Be.
<laughs> Day! Yung sodium mo, milligrams. Milligrams. 95 milligrams, naipaglaban ka pa.
Ano milligrams?
Naipaglaban ka pa, Day.
Be, ito talaga, mas malabo talaga mata mo ba sa akin?
Ah.
Ano, grams 14.
Oh, yung sodium mo.
O, 8.6. Yayabs, i-review mo yung video mo.
Naka-record ka.
Naka-record ka mo.
Ah, <laughs> sige.
Ano sabi ko pa kanina? Anong mas malaki? 8.6 o 14?
Okay, doon ka sa 95.
Ay, nako. I-review mo na lang ang video mo kasi pag nag-talk pa ako, magagalit ka na naman.
<laughs> Okay, okay. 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 So, nasasarapan ka na ba sa kape?
Gusto mo yung honest o yung nasa isip mo?
Hindi. Ubusin mo yan.
Sabihin mo na lang.
Ubusin mo yan.
Ayan, tatanungin mo na naman ako.
Kasi,
Yung tsura ko dito, tapos post mo yan.
suppose talaga kita ngayon. Wow, naubos! Chamba! Ang ina mukha yan.
<laughs>
Ubos ba pa talaga pati nga? Wow!
Grabe naman yan. Gusto mo magkape para mag-relax?
Ah. Gusto mo i-relax kita ulit? Titimpla ko ulit mamaya.
Iba ang mangyari.
Mamaya, ha? Hoy, Che! Ako magtitimpla ng kape dito, ha?
Ayoko na magkape.
Ako magtitimpla ng kape dyan.
Huwag na lang magkape. Opo.
Huwag niyong pagtitimpla ng kape.
Huwag na lang magkape.
Ah. Goodbye, 3 in 1. Very good.
Goodbye, coffee. Diyos ko, kakaiyak talaga.
Good, good, good.